So what's up guys, this is your Kuya Dhenz na napilitang mag-vlog ngayong gabi ito. Adjust natin yung mic, masyado mataas. Iyan. Dahil sa isang nabasa ko sa Facebook ng mga post ng kapwa ko guro. Ngayong gabing ito, mga kapangit, ay magsasalita ako as a teacher, hindi isang vlogger dito sa YouTube. Kasi parang na ako ay naaalarma na at nababaghan na sa maraming mga post ng mga kabataan ngayon. Particularly dyan sa nangyaring bagong style ng ating pag-aaral, no? So, yun yung ating new normal. Ayoko sana magsalita about dun sa online class kasi binabalance ko eh. Meron naman talagang lapses because bago sa atin lahat to. Lahat naman tayo, no? Na gulat na bigla at hindi pa talaga prepare sa nangyayaring ito. Kasi nga, ngayon lang naman nagkaroon ng malawakang pandemic sa panahon natin. The last was tagal nang nangyari, 1920s, yung Spanish flu. So, ngayong nagkaroon ng pandemic, kailangan natin mag-adapt kasi kung magmamatigas tayo ng ulo at gagawin pa natin yung normal na ginagawa natin noon, hindi ba pwede, lalong dadami yung infection. Ngayon nga pinipigilan natin, medyo hindi pa natin siya nakokontrol eh. Maraming issue lumabas tungkol sa online class. Maraming issue ang pumupukol tungkol sa ganito, ganyan. Ayan. And the latest na nabasa ko, ngayon-ngayon lang, no? Ano ba no? September 18. Sa Facebook. Eh, yung hashtag punitin ang module. Silipin ko nga sa cellphone ko. Ayan, no? Hashtag punitin ang module challenge. Saan nakikita? Di-display ko. Ayan, yan. Yan, yan, yan. Ayoko sana magsalita <laughs> kasi gusto kong maging patas. Hindi naman ako bulag para hindi makita yung something shortcomings ng ganitong klase. Kasi nga hindi nga tayo lahat trained. Mapa-estudyante, mapa-teacher, mga education experts. Sa maikling panahon na meron lang tayo, hindi tayo makakapag-prepare ng 100% na aakma sa ganitong klase ng sitwasyon natin, education system. At hindi rin naman ako pabor sa academic freeze. Una, sa mga nasa private schools, may mawawalan ng hanap buhay.
Kung nagalit kayo doon sa isang kumpanya na may 11,000 kuno na empleyado nagsara at nawala ng trabaho, sana ganun din yung eagerness nyo na magalit doon sa kung pag nagsara yung mga private schools na yan. Hindi lang 11,000 ang mawawala ng trabaho. Pero alam nyo, sa nabasa ko na ito ulit, balik ko lang punitin ang module challenge. Parang ano na eh, na-trigger na yung aking ano. I want to talk as a teacher, no, na kahit paano naman may taon ng experience sa pagtuturo. Sa mga batang nagpupush nito, ayan. Maging generalize tayo. Hindi ko kayo aatakihin ng masasakit na salita. I want to educate you all. Kung ayaw nyong mag-aral at sa tingin ninyo mahihirapan kayo, may option naman kayo eh. Okay? At hindi nyo naman pwedeng i-push yung sinasabi nyong academic freeze para sa lahat kasi may mga gustong mag-aral sa kabila ng ganito ang sitwasyon natin. Hindi yan maka-fitted sa lahat. Yung ayaw mag-aral, okay lang. Stop. Yung gusto mag-aral, push. Pero para magkaroon pa kayo ng ganitong sinatawag na challenge sa punitin ng module, this is the most disrespectful thing na nakita ko sa internet. Napakawalang galang ninyo. Unang-una, sa mga naghirap gumawa ng module na ito. Hindi nyo alam ang hirap ng paggawa ng module. And the second thought is, yung mga taong nag-ambag-ambag, nag-contribute, nag-donate, para lang magawa itong module na to. Hindi nyo alam kung ano yung mga naging effort nila sa kabila ng pandemic na to na hinaharap natin. Nagsama-sama sila para maibigay lang itong module na ito para sa inyong mga mag-aaral. Tapos makakakita ako ng ganitong klaseng post na punitin ang module. Kung ako lang magsasalita ng masakit, punitin ko pagmumukha ninyo eh. Umayos kayo. At wag ninyong sabihin sa amin na kayo ang pag-asa ng bayan, tas babanat kayo ng mga ganitong mga challenge-challenge. Hindi ganyan ang tunay na pag-asa ng bayan. Kahit si Rizal, siguro, no, kung buhay ngayon, kagagalitan kayo. Alam niyo, noon pa naman meron ng hindrances sa pag-aaral eh. Hindi naman yan bago. May pandemic o wala, may hindrances. Ako man, experience ko yan eh. Dumating yun sa time na kailangan asahan ko yung sarili ko para makapag-aral ako. Diba? Mahirap din ako eh. Alam naman ng mga naging estudyante ko yung kwento ng buhay ko. Namamasura din ako dati. Nakwento ko yan sa Facebook, hindi yan. Pero parang somewhat na just to say yung inyong rant is to disrespect itong pinaghirapan ng marami, ay hindi na tama ito. Umayos kayo ng desisyon nyo sa buhay. Umayos kayo ng mga gagawin ninyo. Pagka kalokohan, okay lang sa inyo. Pagka Ganito, ganyan, okay lang sa inyo. Pero pagdating sa pag-aaral, meron kayong mga ganyang rant. Hindi ganon. Nakakahiya doon sa mga nagpupumilit mag-aral sa kabila nitong nangyari. Magkarambola kayo dyan sa comment section, wala akong pakialam. Nirerespeto ko yung ayaw nyo mag-aral, nirerespeto ko yung gusto nyo mag-aral, pero hindi ko nirerespeto yung ganyang klase ng challenge. Magsiayos kayo ng inyong desisyon sa buhay. Diba? Kayo kaya? Halimbawa, sagutan nyo, no, yung module na yan, natapos nyo na yan, no? Tapos nyo nang sagutan. Tapos, punitin ko kaya sa harapan ninyo. Matutuwa kaya kayo? Yun na lang isipin ninyo eh. Hindi maganda yan, mga estudyante. Kung gusto nyong maging isang taong maayos ang buhay, parang hindi dinidisrespeto din, ano, matuto kayong unang maglatag ng respeto sa iba. Kawawa yung mga teacher na gumawa ng mga module na yan. Akala nyo lang, no? Akala nyo lang ganun-ganun lang kadali ang ginawa na yan. Mahirap gawin yan. Pinagpuyatan yan ng iba. Sabi nga ng iba, minsan gumastos sila sa sarili nila para lang mapagod. Tapos kayo pupunitin nyo lang. Huwag ganun. Siguro hanggang dito na lang yung gusto kong sabihin. Ano? Gusto ko lang naman sabihin na mali eh. May tamang paraan ng pagsasabi ng hindi pagsang-ayon sa isang bagay. Pero para magkaganito kayo at magkagaganyan kayo ng challenge, hindi tama yan. Sa lahat ng aspeto, no? Sa lahat ng sulok ng salitang tama, hindi tumama yan. Ayusin ninyo ang buhay ninyo. Kung meron man ganito sa mga naging estudyante ko, kinakatok kita, kinakatok kita. Baka sakaling magising kita sa tamang pamamaraan. At doon naman sa mga estudyante, hindi ko naging estudyante, tapos gusto nyong ipakalat to, umayos kayo. Umayos kayo. Hindi maganda at hindi tama yung ginagawa ninyo. Yun lang. Kuya Dhenz. Sir Dhenz. Signing off. Nadidismaya ako. Aasar ako.